Lumangoy sa Bagyo. Dear ServantofGod, magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalan Edgar, isang tatay, na may tatlong anak, at iniwan ng asawa nung makapag-abroad. Mahaba po ang kwento ko kaya paikliin ko na lang. Isa lang po akong simpleng negosyante. Meron po kaming maliit na lugawan at turo-turo dito sa palengke sa Bulacan. Araw-araw, maaga akong bumabangon para magbukas, magluto, at mag-asikaso. Hindi madali kasi ako rin ang nagdadala ng bigas, nagtitimpla ng lugaw, at nakikipagsabayan sa init at ingay ng palengke. Ang totoo po, minsan gusto ko na lang sumuko. Ang dami pong gastusin, kuryente, tubig, renta, tuition ng mga anak, at pagkain sa araw-araw. Minsan, kahit buong araw akong nakatayo at kumikilos, maliit lang ang kita. May mga araw na lugi pa. Pagod na po ako, ServantofGod. Pagod ang katawan ko, pagod ang isip ko, at higit sa lahat, pagod na ang puso ko. Nagtatanong ako, Lord, hanggang kailan pa ang pagtitiis ko? Alam kong mahal ako ng Diyos kasi nagsisimba naman ako sa Quiapo linggo-linggo, pero minsan hindi ko naramdam dahil sa bigat ng problema. Paano po ako makakapagpahinga sa Panginoon, gaya ng sabi sa Biblia? Sana po ay matulungan ninyo akong maunawaan at maramdaman ang pahinga na iyon. Lubos na gumagalang, Edgar. Payo ni ServantofGod. Mahal kong kapatid, salamat sa pagbabahagi ng karanasan mo. Ramdam na ramdam ko ang bigat ng iyong pinagdadaanan. Hindi biro ang maging tatay, negosyante, at provider ng pamilya. Totoo, may mga pagkakataon na kahit anong kayod, parang kulang pa rin. At doon madalas pumapasok ang pagod at panghihina, lalo na sa kalagayan mo sa misis mo. Pero kapatid, pakinggan natin ang paanyaya ng ating Panginoon. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Matthew 28 minuto pasado alas 11, KJV. Ang tunay na pahinga ay hindi lang sa pagtulog o pag-upo matapos magtrabaho. Ang tunay na pahinga ay yung kapayapaan na galing kay Kristo kahit nasa gitna ka ng palengke, kahit nagtitinda ka ng lugaw, kahit nagbabayad ka ng bills, at lumalangoy sa problema. Tapat ang Diyos at di ka pa rin pinabayaan. Lunod ka man sa problema ngayon kapatid, alalahanin mo ang sabi ni Propeta Isaiah sa 43:2. Pagka ikaw ay dumaraan sa tubig, ako'y sasaiyo, at sa mga ilog ay hindi ka tatakpan niyaon, pagka ikaw ay lumalakad sa apoy, hindi ka masusunog, o magnininggas man ang alab sa iyo. Kasama mo ang Diyos, sasamahan ka niya kahit sa bagyo at baha ng problema, magtiwala ka lang. Tatlong bagay ang paalala ng Diyos para sa iyo. Isa, ialay mo ang bigat mo sa Kanya. Sabihin mo araw-araw, Lord, pagod na ako, pero hawak mo ito, hindi ko alam kung paano, pero alam kong alam mo ang solusyon, sa Unang Pedro Kapitulo 5 versikulo 7.
Na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Dalawa, magtiwala sa tamang panahon niya. Maaaring maliit ang kita ngayon, pero malaki ang plano ng Diyos. Tandaan, hindi lang sa laki ng kita sinusukat ang tagumpay kundi sa katapatan mo sa pamilya at sa Kanya. Kawikaan Kapitulo 16 versikulo 3. Iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa, at ang iyong mga panukala ay matatatag. Tatlo, alagaan mo rin ang sarili mo. Hindi ka makakapagtagal sa laban kung palaging ubos ang katawan at puso. Maglaan ng oras manalangin, kahit maiksi, at magpahinga kasama ang pamilya. Ang presensya ng Diyos ang tunay na lakas. Tandaan mo, ang pinakapuhunan mo sa negosyo ay hindi ang pera mo, kundi ang katawan mo, sabi ng Biblia sa Unang Korinto Kapitulo 3 versikulo 16 at 17, hindi baga ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos, at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Verse 17, kung gibain ng sinoman ang templo ng Diyos, siya'y igigiba ng Diyos, sapagkat ang templong ito ay kayo. Kapatid, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ang tunay na magpapahinga sa puso mong pagod. Sa bawat sabaw ng lugaw na ihahain mo, isipin mo, ito ay galing din sa biyaya ng Panginoon. Ang lakas na gamit mo ay hindi na sayo, kundi sa Panginoon na yan na nag-iingat sayo sa lang araw-araw at sa iyong pamilya at negosyo. Dalangin ko na patuloy kang i-comfort ng Panginoon at ang katatagan ng pananampalataya at tagumpay ay sumaiyo.